Di ba, di ba na lang tayo? Wala akong magpares. Pares overload, tapos one hundred.
Saan mapupunta yung sandaan? <laughs>
Sa'yo naman, two hundred twenty-five.
Sino ba? Pares na lang.
Ay, ha?
Magkahiwalay para ano pare. Ano ba sa'yo?
Pares overload lang sa akin. Ano kong chicken? Sawang-sawa na ako sa chicken.
Kano yan?
one hundred. Saan mapupunta ng isang daan? Mabubusog ba tayo?
Alam na, pupogi pa naman ako sa langaw.
Dalawang chicken, dalawang pares. Diyan ka lang, sir. Diyan ka lang. Bibigyan kita ng chicken.
Buti hindi mahabang pila.
Tapos dito ka na mag-line. Halika na.
Yun, yun ang serve nila dito.
May stop ka na, ha?
Be!
Dalawang pares overload po. Para sir. one hundred.
Kasama kami.
Limang chicken, limang
Kasi wala akong kanin.
Ha?
chicken, ilang pares?
Ay, ano ko?
Lima rin.
Walang kanin.
Sige, yun na lang. Doon ka na.
Ano to, dining? Ay, ang take out natin. Bawal tayo mag-take out dito ng pares overload.
Kaya ano mo na lang kasi parehas lang lang naman tayo.
Yung chicken pwede. Limang chicken?
Pwede daw?
Six.
Sige, sunod na pala.
Okay. Ilan take out na chicken? Dalawa, tatlo? Tatlong take out ang take out na chicken. Tapos dalawang dining.
Dalawang
Dining. six hundred plus two hundred seven. So,
Bayad po.
lima, limang, limang chicken, yung limang take out ha. Ay, ano, tatlong take out, diba? Tapos ito. Tapos, dalawang pares overload. Hoy, ano na?
Isang pares, ma'am.
Ano, dalawang dining chicken, tatlong take out. Tapos, dalawang pares overload, okay?
Magkano chicken sa'yo?
Isang pares overload.
Magkano chicken sa'yo?
Isang pares overload.
one twenty. Pila tayo sa chicken.
Yun, ito pala yung pinamimigay nila.
Isa na lang to, ya.
Sa inyo to?
Isa na lang. Nauna.
Isang chicken, nakapila tayo dito. Yun, ubos na oh, yung chicken, oh. Bilis. Barbecue. Ato, longganisa. Yun. Oh, may record daw. Wow, ito pala, oh. Ito pala, ang pinakamasarap. Oh, ang ganda pagka... Oh, yun.
Yun. Boss, ito saan bibigay dito? Kukuha na lang ako.
Po dyan, sabi sa soft drinks po yan bibigay.
Oo. Ito, maganda sa akin, bago. Okay, ito sa akin. Yun. Pares.
And
Pares overload. Saan lalagay ito? Pops, saan lalagay ito, Pops? Ah, dito.
Shout out Sir Pepito, mayong hapon sa imo ang
Ngayong hapon, mga Bisaya.
Wilson Nilangaw, tapos na investigation puro puro fear kasi
Hmm.
Ang vlogger.
Ano ya? Kumakain ako ngayon dito kay Diwata. Yes.
Yun, no? Ganun pala.
Ano lang po sa overload overload.
Ah. Yun, soft drinks tayo. Ubos na? <laughs>
Ilan?
Yan. Yung may pinapakita sila. No? Ito, boss. Oh. Yan. Hmm. Yun. Oo. Oh, Ito, oh, tikatdiro, lalaki, oh. Yan. Ah. Yun, oh. Tutas sa sarap. Tayo ko ang kanin. Okay. Boss, balikan ko lang kanin ko, ah. Yun, balikan ko na lang yung kanin. Ah, kaya dito tayo. Ma'am, okay lang dito paki-share. Okay lang maki-share mo. <laughs> Yan. Isang kanin. Kuma tayong kanin, oh. Yun. Kutsara. Saan tayo kuha ang kutsara?
Meron po dyan kanina.
Kutsara. Kutsara. Saan? Ano? Kutsara. Walang kutsara. Grabe. Kalamansi ko tayong kalamansi. Tayong kalamansi.
Hindi ko alam.
Yun. Ayan, oh. Sa kalamansi kasi hindi mawawala yung ano kung di lagyan ng kalamansi. Overload. Kutsa.
Pwede humingi ulit sabaw.
Oo, walang kutsara.
Kutsara.
Saan? Walang kutsara. <laughs>
Kinuha lang. one twenty lahat, sir.
Ay, ito ba? Ay, ito pala. Kala ko basura. <laughs> Kala ko basura na. Ang cute ng kutsara, oh. Diwata.
Ay!
Ayan, kain muna tayo.